Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so for today's video kaibigan, no, ang topic natin ay syempre tungkol para sa ating negosyo, which is sari-sari store business. Masaya talaga ako kaibigan pag may nagtatanong, no? May mga magko-comment, magtatanong kay Ate JB tungkol sa ating sari-sari store. Ay, sobrang saya ko dahil makakatulong na naman tayo. So shout out po sa ating kapatid na si Sis Kathy, Kathy Bon. Ayan, ang hirap. Maliit kasi yung pagkasulat kaibigan. <laughs> Hindi ko masyadong mabasa, no? So shout out kay Sis Kathy Bon. Ito po ang katanungan ng ating kapatid, mga kaibigan. Balak ko po ulit ibalik yung sari-sari store ko. Ayan, kaso nasa 10K lang po puhunan ko. Ayan, kaibigan, so pag-usapan natin ang tungkol sa puhunan ng pag-uumpisa, no? Capital sa sari-sari store business. So ito pala ang ating kapatid na si Sis Kathy. Meron na siyang sari-sari store noon. Kasi ang sabi niya dito sa comment, balak ko po ulit ibalik yung sari-sari store ko. Kaso 10K lang puhunan ko. Ayan, so 10K lang ang puhunan ni Sis Kathy, mga kaibigan. So nagtanong talaga kasi siya, no? Kasi naman, sa mahal ng mga bilihin ngayon, sa taas ng presyo ng mga bilihin ngayon, magtatanong talaga ikaw, no? Kung kasya pa ba ang ating puhunan na 1,000, 5,000, 10,000. Ibang-iba kasi noon kaibigan, no, Alanso. Kung natatandaan nyo po sa mga previous vlogs ko, sinasabi ko po doon na 1,000 lang ang puhunan ko. Tama po ang narinig nyo. Nang magsimula kami ni Francis sa aming negosyong sari-sari store business, 10,000 lang po ang puhunan namin. Pero that was 23 years back. Ang tagal na, 23 years back. Sa natatandaan ko, ang isang kilo ng bigas ay 17 pesos lang. Yung bigas mais, 12 pesos ata or 15. Ayan, yung ganador, 21, 22, 23. So, imagine, from 17 pesos per kilogram noon, na magsimula ako na negosyo ngaron, 50 pesos na ang kilo. Yung iba, 40 plus. So, times 3. Times 3 ang kilo ng bigas. So, magtatanong ka talaga kung kasya pa ba ang puhunan na 10K sa mga panahon ngayon, kaibigan, na mataas na, nagsitaasan na talaga ang mga bilihin. Well, kaibigan, bago ko ito sagutin, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana mag-subscribe ka na kay Ate JB and then paki-hit na notification bell para mapanood mo yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, paki-share na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. And please, kaibigan, please don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So ngayon, sasagutin na natin ang katanungan ng ating kapatid na si Sis Kathy na gusto niya ibalik ang kanyang sari-sari store business pero 10,000 lang po ang kanyang puhunan. So kaibigan, to be honest, Kung gusto mong kumpletuhin ang tindahan mo, like na lahat ng hanapin ng iyong customer sa mga kapitbahay mo, maibigay mo talaga, magkukulang po ang 10,000 pesos. Sa bigas lang ha, ang isang sako ng 50 kilograms of rice, ano po, 2,000 mahigit. So yung 10,000 mo, apat na sako lang ng bigas. Yung bigas namin dito, limang klase po ang sako namin bigas. So bigas lang po ang 10,000. Pero wag po kayong mabahala. Wag kayong mag-alala mga kaibigan, Sis Cathy. Kahit 10,000 lang ang iyong puhunan, kahit 5,000, pwede ka pong magsimula ng sari-sari store business. Kahit po nga 1,000, no? Ang importante lang dapat, no? Ito ha, alam ko some of you naririnig na palagi sinasabi ng ating mga kapwa sari-sari store business owners, unahin po natin yung mga fast-moving products. Yung bang kung ano ang hinahanap ng hanapin ni customer. Ikaw ba, ano bang palaging hinahanap mo? Sa umaga, ano bang ginagamit mo? Shampoo, sabon. O syempre, yan, fast-moving yan. Ano bang gamit sa pagluluto? Lahat naman tayo siguro nagluluto. Mantika, yung mga pangpalasa sa ulam, unahin natin yan. Ano bang tinitake natin sa umaga? Tayo mga Filipino, di ba? Almost lahat tayo, kung hindi man lahat siguro, karamihan sa atin nagko-coffee, nagkakape. Unahin po natin yung mga fast-moving products pag maliit lang ating puhunan. At ito, nasabi ko na rin sa aking previous video, huwag po tayong bumili ng bultuhan. Katulad kay Ate JB, noon, nang magsimula ako sa shampoo, ito for example, gawa tayo ng example, sa Sunsilk, 6 lang na piraso ang binibili ko noon. 6 lang. Ayan, so sa kape, sometimes 1 dozen, sometimes kalahati, yung Milo, isang tay lang, yung Bear Brand, isang tay lang. So, hindi ako bumibili ng isang dosin ng sardinas. Yan, yung mga beef loaf ko noon, 2 piraso lang nang magsimula ako. Yung beef loaf, yung sardinas ni Ate JB, 2. Yung 5 cans, marami na yun. Nung magsimula ako. Yung itlog ko, bihira lang ako makapamili ng isang tray ng itlog. Bihira lang talaga. Most of the time, isang dosina lang ng itlog. Bakit yun yung ginagawa ko 23 years back? Kasi 1,000 na yung aking puhunan. Pag bumili ako ng bultuhan, hindi ko mabibili yung ibang produkto. Kaya ang gagawin mo, pag maliit lang yung puhunan mo, isulat mo yung mga fast-moving products, and then huwag kang bumili ng bultuhan. Kung pwede, 6, kalahating dosina lang. Pwede naman siguro yun. Sa sabon, 2 piraso lang. Maraming klase ng sabon, pero 2 piraso lang muna ang itinda mo. No, yung sigarilyo, huwag ka munang bumili ng bayrim. No, siguro isang kaha, 2 kaha lang ng sigarilyo. Magtinda ka ng patingi-tingi, yung mantika. Sorry po, no? Mayroon lang aso tahol ng tahol. <laughs> Aso na aming kapitbahay. Mantika!
Magrepack ka ng mantika, ibenta mo ng 5 pesos, 10 pesos, mabilis lang maubos. Yung mga panindang nakaripak, mantika, asin, asukal, mabilis siyang maubos. Kasi patingi-tingi means mura lang siya kasi nga maliit lang na piraso, no? Patingi kasi siya, so mabilis maubos. Pag mabilis maubos yung paninda natin, ibig sabihin mabilis ma-roll yung ating puhunan. Mabilis tayong kikita at madagdagan yung ating paninda. So, magrepack ka ng mga paninda. Yung mga tuyo, magrepack ka ng mga tuyo. Especially again, sinabi ko, asukal, asin, mantika. Magrepack po tayo nun dahil mabilis maubos yung mga paninda na no, nire-repack natin. And then, wag natin galawin yung ating binta. Pag nakabinta tayo ngayon, for example, ang binta natin ngayon ay 1,500, 1,000 or 500, wag natin galawin. Ito ay ating i-roll, galawin, wag galawin sa pangsarili. Galawin natin ito in the sense of, bumili tayo ng bagong produkto o pandagdag puhunan, i-roll natin yung ating pera. Kung ano man kukunin natin sa ating tindahan, bayaran natin. Matuto tayo, dapat magkaroon tayo ng disiplina sa ating sarili. Huwag basta kuha ng kuha ng mga paninda. Uy, nagugutom ako, kakakain mo lang ng kanin, tapos kukuha ka ng biscuit, mag-snack ka na agad. Nauuhaw ako, kukuha ka na ng soft drinks. Huwag muna, magtubig ka muna. Huwag mong galawin ang pera ng tindahan mo. Kung gagamitin mo yung mga paninda mo, bayaran mo. Di ba, magkakaroon ka ng disiplina sa sarili pag binabayaran mo. Uy, gusto ko mong kumain ng Piattos. Pero maisip mo na kailangan mong bayaran. Oy, hindi na lang, hindi na ako kakain ng Piattos. Mahal. <laughs> Oh, di ba? Dapat kung ano mang pera ng tindahan mo, huwag mo itong gamitin, huwag mo itong gamitin sa pansarili mo. I-roll mo yung pera hanggang lumaki ito. Okay, as much as possible, mamalengke ka everyday. Pero yung namang hindi ka lugi sa pamasahe, ito yung ginagawa namin ni Francis noon. Si Francis kasi ay may work doon sa city, Cebu City. So, kung ano ang binta namin ngayon, for example, today, makabinta ako ng 1,000, tomorrow, papunta si Francis sa workplace niya, binibigyan ko siya ng listahan kung anong bibili niya, binibigay ko kay Francis yung 1,000. Oh, Francis, ito yung 1,000, binta natin kahapon. Ito yung listahan, bilhin mo ito. Yun yung ginagawa namin. Hindi ko na kailangan pumunta everyday sa palengke kasi si Francis na ang tagabili. Eh kung wala ka talagang masabihan na mamalengke, ikaw na lang, saraduhin mo, sarado ka muna ng 1 hour to 2 hours. Dapat talaga i-roll ang ating binta. Huwag natin patulugin. At wag rin tayo mag-ipon. Okay? In that time. Palagi ko sinasabi, alam ko sa inyo dyan, naririnig nyo si Ate JB palagi sinasabi ko, mag-ipon. Napaka-importante, mag-ipon tayo, mag-save ng pera. Pero, kung kaunti lang puhunan na, there's an exception. Maganda mag-ipon, pero pag kaunti lang yung puhunan mo, maliit lang yung capital mo, huwag ka muna mag-ipon. I-roll ng i-roll mo yung pera mo. Yung 10,000 mo, lalaki yun.
Most of the time, 20% ang patong sa ating mga paninda. So yung 10,000 mo, bili mo lahat ng produkto, babalik sa iyo 12,000 kasi nga 20% ang patong natin. So magiging 12,000, tapos ibili mo yon another 20%, yung 10,000 mo lalaki, tutubo. Pag hindi mo galawin sa pansarili mo, yung benta mo. Eh, pwede again ha, Sis Kathy, pwede magsimula sa puhunan na maliit. Yung 10,000, marami ka nang mabibili. Basta magaling ka mag-budget, isulat mo. Unahin mo mga fast-moving, tsaka ka na magtinda ng hindi fast-moving, katulad ng tsinelas, nagtitinda ako dito sa school supply, tsaka na. Unahin mo muna yung fast-moving para ma-roll agad ang pera mo. Ayan. So, huwag kang mabahala, kaibigan. Kahit maliit ang puhunan mo, umpisahan mo na magnegosyo. Yung iba, hintayin pa lumaki yung puhunan. Hindi mo ba naisip na yung 10,000 mo ngayon, kung makakabili ka na ng apat na sako ngayon, 2 years, 3 years from now, siguro tatlong sako na lang mabibili mo. Liliit ang value ng pera natin. Kaya huwag mong sabihin na iipunin ko to para 2 years from now, 1 year from now, magtatayo ako negosyo. Ay, umpisahan mo na ngayon. Kasi yung value ng pera mo, 1 year from now, 2 years from now, liliit ang value. Mahirapan, mas lalo ka mahirapan magsimula ng negosyo, di ba? Kaya Sis Kathy, yung 10,000 mo, okay na yan. Magsimula ka ng negosyo, okay? And thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko, malaki itong maitulong sa inyo. At sana, kaibigan, no, paki-comment na rin sa ibaba kung ano pang gusto niyo mga tanong na gusto niyo sagutin ni Ate JB. Sasagutin natin para mas marami rin tayong matulungan. Huwag na nating kalimutan, kaibigan, palagi ko sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and of course, huwag kalimutan, napaka-importante po nito. We have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Ang thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. Asenso tayong lahat, claim it. Okay, thank you so much. Asenso tayo. God bless.